Hindi totoo yung kung oras mo, oras mo na. Hindi, hindi totoo yon. Alam mo kung bakit? Kasi kahit hindi mo pa oras, eh pwede kang mamatay. Kahit hindi pa oras. Basahin natin ang Ecclesiastes Kapitulo 7, versikulo 17.
Huwag kang magpakasamang lubha, ni magpakamangmang man. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong kapanahunan?
O, ba't ka mamamatay bago dumating ang kapanahunan mo? De, hindi pa oras eh mamamatay ka na pag nagpakasama kang lubha. Subukan mo uminom ng uminom ng drugs at suminghot ka ng suminghot ng nakalalasong usok. Magsyabu ka ng magsyabu. Pag hindi ka aabot ng 40 anyos eh, patay ka na. Bakit? Eh, syabu ka ng syabu, walang katigil-tigil eh. O kaya naman eh, puro ka alak ng alak, tatagal ba yung atay mo? Mahihirapan ang atay mo, mahihipatay.